Kamusta?
Okay lang. By the way, I'm 2.0.
Ay, what?
May available pang slot.
My name is Joanna.
<laughs> Pinaakyat mo to, magiging karibal mo yan. <laughs>
Ano?
Wala, pinaakyat mo, magiging karibal mo yan. Sige.
Hindi naman ako.
Ha?
Kita-kita na lang tayo dito sa kusina, ha? Maraming kutsilyo doon.
Yawa, mag-asawa wala kayo dalawa.
No! Parang makikipag-away talaga siya.
<laughs>
Umayos ka! <laughs> Umayos ka!
Umayos ka na kasi may jowa ka na, oy. Ipaubaya mo na yan sa kanila. Sa amin ay sa kanila pala.
Wala ka naman.
Ah, no. <laughs> May jowa ka na pala, kulot, ah.
Manahimik na, oy.
Babe! Makugata ka. Makugata ka ba? Maghipos ka daw.
Eh, wait lang, wait lang. Huwag kang magsalita, kulot. Huwag kang magsalita. May jowa na si kulot.
Babe, sinasabi ko sa'yo.
Meron na po.
Taga saan yung jowa niya?
Hindi ko lang alam kung taga saan. Basta Ilocano yun. Ilocano siyang, ano.
Ah. Ala na. To timer si kulot.
Huwag ka nang ano dyan. Manahimik na dyan, oy.
No, what to? <laughs> Tara guys, magbabawas na tayo sa listahan.
Manahimik na kasi. Matuto nang manahimik pag may jowa na kasi lagi na nga lang kayo. Gusto mo bang mag-away kayo ng jowa mo?
Magkamali ka, kulot, ang pinaakyat. Mm.
<laughs> Ano ka ngayon? Kala mo ah.
Alam mo, kulot, sa sinabi ni ano ni Uhanas, ano to? Ni Ohana,
Joanna na lang po. Joanna.
nasaktan si 2.0.
Oh. Oh my God. Marunong ka palang masaktan, oy.
Sa kabila ng pagpaparamdam mo, may tinatago ka palang hindi maganda.
Yeah.
Nagsalita ka, nakamute ka dahil.
Oh. <laughs> May pambura ako dito ng ano, ballpen. Pwede nang burahin sa listahan yan.
Hala. Nakamute ka, kulot. <laughs> Ako.
Sino ba nag-mute sa akin?
<laughs>
Ote?
Anong gusto mo sabihin?
Akala ko ba kilala mo si Mark? Babe, makugata ka ba?
Hindi, wala akong kilalang Mark.
Pagsilbi ba?
Wala akong kilalang Mark.
Si Mark, tahimik lang yan. Pero hindi alam, nasasaktan na yung puso niyan.
Ote?
Manahimik na kasi, babe. Uy, stay. Stay the other one.
Ikaw yung nagsiselos dito ba?
Huwag maging two-timer.
Ikaw talaga yung nagsiselos dito. Wag mo ako ma-babe-babe dyan.
<laughs>
Sabi ko sa'yo.
Bakit? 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 Parang maganda to ah.
Babe, punta ka na sa kusina. Uy, gutom na ako ba?
Tigilan mo ko. Hindi kita pagsisilbihan, buwisit ka.
Kulot, bakit nasasabi ni ano yan, ni Ohana?
<laughs>
Bakit nasasabi ni Ohana yan? Ano yung motibo ni Ohana?
Sige nga.
Bakit?
Oh. <laughs> Ako na magsasabi?
Manahimik ako. Makugata ka. Makugata ka.
Ako na magsasabi?
Oh, sabihin mo na.
Sisimulan ko na ba mula sa una
Sige nga.
Eh, puro
hanggang sa pangalawa?
O, tumatawag
sisimulan, sisimulan.
Pangatlong pangalan?
na.
Ano nga eh? Puro sisimulan, sisimulan.
Easy, huwag magalit.
Sabihin mo.
Ganito kasi yan.
Sabihin.
Ganito kasi yan.
Ah.
Iyan si ano kasi, kaya laging ano yan. Kasi si Losa yan, si Kulot. Gawain niya kasi kaya galit na galit, <laughs> galit na galit yung ano ko.
Oo.
<laughs> Yung jowa niya yung nagselos. Gawain niya kasi.
Ah. Kanino ba yung cellphone na yan?
Hanip ka, huwag kang
Tumatawag yung
Tawag ng tawag.
tumawag sa akin.
jowa.
Wala akong mood makipag-usap sa'yo, oy.
Ah? Ingat ka, Kulot, ah. Salamat sa alaala.
Yep. <laughs>
Oo, ito na yung huling akyat mo dito. Anong gusto mong sabihin sa akin? Akala ko kasi
Panindigan mo yan ah. Nagigigil ako sa.